Nagkakilala tayo. Nagsusugal na ako. Tapos ngayon, ganyan sasabihin mo sa akin?
Eh bakit? Pinangako mo dati na magbabago ka, di ba?
Sigurado ka bang galing sa mabuti yan? Baka mamaya galing sa nakaw yan. Ako pa mapagbibintangan.
Milyon na yan natatalo mo sa sugal. At nababaon na tayo sa utang. Hindi ko na kaya yung ginagawa mo.
Pa wala akong pakialam kung nagsusugal ako. Oh. Ubos!
Nagsusugal ka na naman? Ba't mo ba inuubos yung oras mo dyan? Wala ka namang mapapala eh.
Kasi dakdakan mo ko. Bigyan mo na lang akong pera. Kung makapaglaro ulit ako, makabawi.
Wala akong pera.
Walang pera o ayaw mo na magbigay. Dadamot ka na ngayon ah.
Enzo, kahit may pera ako ngayon, hindi kita bibigyan. Kasi hindi ko kayang itolerate yung ugali mo.
Eden, nagkakilala tayo. Nagsusugal na ako. Tapos ngayon, ganyan sasabihin mo sa akin?
Eh bakit? Pinangako mo dati na magbabago ka, di ba? Kaya nagtiwala ako sa'yo. Pero hindi eh. Mas lumala ka pa. Kaya pwede ba, Enzo? Please lang, tigilan mo na yung pagsusugal. Wala tayong naiipon na pera.
Talo na naman eh. Sabi ko naman sa'yo, tingin ko na yung pagsusugal mo eh. Lagi ka na natalo yan eh.
Abay, magpaldo ka dyan ah. Porta na muna. Baka kasihin ko lang.
Kita mo, talo na.
Ah, mabawas na ako.
Wala na, wala na akong pang cash in dito. Itigil niyo na kasi ang pagsusugal nyo. Sabi nasisira pamilya ng dahil sa sugal eh.
Oo nga, pare. Akala meron ka talaga eh. Ba't di mo na lang kaya suportahan? Tropa naman tayo eh. Sa'yo na lang. Tota ako dyan. Baka meron ka dyan.
Kahit meron ako dito, hindi ko ipapautang sa inyo.
Grabe naman kadamutan na ito. Parang di ka tropa eh.
Ewan ko sa inyo, bahala kayo dyan.
Eh, pare.
Oh, pare.
Pare.
Ano? Wala akong Sabi naman sa'yo, wala akong mauutang sa akin. Wala akong pera.
Pare, hindi yun. Eh, hanapan mo ng buyer to yung cellphone tsaka sexy ni Eden.
Ano yan? Ayos yan.
Para mapaglaro tayo.
Sige. Magkano ba yan?
Nasa 20 na rin nata to, pare. 20,000, okay na to, pare.
Sige pare, hahanap ko ng ano yan. Ng buyer yan. Mar. Marimar.
Ano ba? Bakit ba? Oo, ano?
Yung tinawag ko sa'yo.
Siya ba yun?
Ito.
Pare, wala akong tiwala dyan eh. Mukhang estapador yan eh.
Pare, madami na ako nabenta dyan.
Aba, aba! Nagsalita! <laughs> Mukha ka pa nga istapay. Ah, ano ba kailangan nyo, ha? Ayan na ba yun?
Eh, madam, baka pwedeng benta muna namin sa ito.
Sigurado ka pang galing sa mabuti yan. Baka mamaya galing sa nakaw yan. Ako pa mapagbibintangan.
Goods yan.
Ang ina, patingin nga. Ayos to ah. Diamanting welding ring. Mahal to ah. Tsaka iPhone.
Eh, madam, magkano ba bibilin yan?
Pag-usapan natin yung presyo.
Eh, baka kaya ng 50K yan.
50K?
Mahal yan.
Yung singsing tsaka yung cellphone.
Baka pwedeng tawaran ko. 40K. Gawin kong 40K. Tuwad na yon.
Sige pare, patuwadin mo na.
Oo, ano? Tutuwad na ako. Kukunin ko to.
Sige, okay na yung tuwad mo.
Sige, 40K ha? Tuwad na yon. Sige na.
Sige na.
Okay.
Gusto lagi, patutuwadin eh.
Saan na?
Pera.
Saan yung pera?
Saglit lang, kalma. Kukunin ko pa. Mag-exit lang ako. Sandali lang.
Di pare, kilala ko yan.
Pare, tutuwad pa yun bago makakuha yung pera.
Malandi yung bakla na yun eh.
Enzo, umamin ka nga sa akin. Ninakaw mo ba yung phone ko, pati yung wedding ring?
Hoy, Eden! Magdahan-dahan ka sa pananalita mo, ah. Anong ninakaw? Tsaka pakialam ko dyan sa cellphone at wedding ring mo. Huwag mo akong binibwisit, tatalo na nga ako sa sugal, baka tamaan ka sa akin.
Ba't ka ba nagagalit? Nagtatanong lang ako, di ba? Pwede ka namang sumagot eh. Oo o hindi. Alam mo, milyon na yan natatalo mo sa sugal. At nababaon na tayo sa utang.
Hindi ko na kaya yung ginagawa mo.
Pa wala akong pakialam kung nagsusugal ako. Hindi ko naman iniisip pang sugal ko eh. Kung pagbibintangan mo ako, kakarating ko nga lang eh. Kaya wala kang ebidensya.
Ceci?
Ako ang magpapatunay na nagsisinungaling ka.
Anong ibig mong sabihin?
Nasa akin lang naman ang cellphone at wedding ring mo. Binenta niya sa akin. At kung magsisinungaling ka, hindi ka makakatakas. Alam mo kung bakit? Protected by CCTV ang bahay namin. Ayan oh. Hindi mo ba alam? May CCTV camera ang bahay ko. Kung gusto mo makita, Ceci, eto. Nakita ko dito sa cellphone mo ang wallpaper mo. Kaya yun, nalaman ko na asawang pala tong gago na to. Hayan, tingnan mo dyan, Ceci. Kung hindi ko nakita yung wallpaper mo dito, hindi ko malalaman na asawa mo pala ito. Kaya nga hindi ako makapaniwala na binenta yung wedding ring nyo.
Walang hiya ka, Enzo? Tinatanggi mo pa? Eh, alam ko yung ugali mo eh. Lulong ka na sa bisyong yan! Tsaka, Ceci, anong wedding ring? Wedding ring.
Wedding ring, yun na yun, Ceci. Magkatunog nga eh.
Okay. Kaya ikaw, humanda ka sa akin.
Huwag ka mag-alala, Ceci, kasi hindi ako pupunta dito nang wala akong dalang pulis. Tsaka, nung una pa lang, nagtaka na ako. Hindi naman ako nabili ng mga gamit na galing sa nakaw. Officer!
Ah, Miss Marimar, sino ba yung dadamputin ko dito?
Sir, ito pong asawa ko. Nirereklamo ko siya sa kasong pagnanakaw.
O, tagal lang din. Baka pwede pag-usapan natin to.
Ano pang pag-uusapan natin? Eh, may matibay na akong ebidensya, di ba? Yung kaibigan ko na pinagbentahan niyo ng gamit ko.
Ang malas mo lang, kasi sa akin mo nabenta. <laughs>
Teka lang, sir, ah. Bago mo damputin tong asawa ko, gusto ko lang sabihin sa kanya, natapos na tayo. Hiwalay na tayo. Kasi ayokong madamay sa pagkasira ng buhay mo. Kaya, sir, sige na.
Oh, tara na! Ah, ma'am. Pakisunod na lang kayo sa presinto, ha?
Sige po. Naku, Marimar, maraming salamat ha kasi hindi dahil sa'yo, baka patuloy yung ginagawa ng asawa ko yung pagsusugal.
Ay nako, Ceci, wala anuman yon. Tsaka, alam mo ba?
Binenta to sa akin, tinuwaran ko pa to. Naging 40K, 50K nga yung benta sa akin na asawa mo eh. Kaya yun, tinuwaran ko.
Ano?
Kaya,
Anong tinawaran? May nangyari sa inyo ng asawa ko?
ano pinagsasabi mo? Hindi ako papatol doon, no? Yung tumuwad ka, gusto mo maka-discount, makamura.
Ah, tinawaran mo, hindi tinuwaran. Ano ka ba?
Alam mo, ang creepy mo. Kung ano-ano pinag-iisip, ano ba nasa isip mo? Tama naman na, tumuwad ako.
Tinawaran. O siya, sige na. Ah, huwag kang mag-alala kasi yung binayad mo sa asawa ko, babayaran ko na lang kapag nagkapera na ako.
Sige. Hindi ako tutuwad ha. Hanggang mamaya, tuwaran mo rin ako. Ay, o ano, sige na. Punta na tayo sa presento.
Oh, tara na.
Tara. Tara.